Hello po, good evening sa lahat nating mga kababayan, no? Dito po sa lugar namin sa Catanduanes, mga idol, kami po ang pinakakilala na ano ng abaka, pinaka-supplier ng abaka sa kakaibang mga bayan sa ibang bansa. Pero sa panahon ngayon, delikado ang aming produkto kasi may sakit na dumapo sa aming abaka. Tungro ang English yata dyan, banjitap. Banjitap yata yan. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng banjitap. Sana, dahil napansin naman ng gobyerno na may mga sakit na ganyan sa abaka. Habang may hanap buhay pa yung mga tao, hindi pa naubos yung abaka, almost 25% pa man lang yung nasira. Baka may solusyon tayo dyan na kaya nating mapuksa yung mga sakit na yan. Pupuksain natin. Kasi kung matulad tayo sa lugar ng Tiwi, sa Albay na naubos talaga yung abaka nila, ang hirap mag-recover. Sana naman po na ngayon na meron tayong bagong namamahala sa ating probinsya, baka mayroon tayo dyan solusyon na agad-agarang pangpuksa dyan sa mga sakit sa abaka na yan. Kasi ang abaka mo dyan parang sibuyas ang itsura, parang luya na lang. Daming dahon, hindi naman lumalaki. Tapos pag sinipa mo diretso putol. Ano nga, kung sa palay, tungro eh. Hindi ko lang alam kung anong salita sa pag-abot sa abaka. Kaya sana masolusyon natin ating mga nanunungkulan sa gobyerno. Lason lang, ibigay nyo sa amin mga farmers, tapos kami na kung spray, spray namin. Kung ano ang magandang solusyon, gagawa natin ng paraan. Importante, hindi mo na maubos yung ating abaka bago tayo gagawa ng solusyon. Kasi pag maubusan na tayo ng hanap buhay, hindi lang naman ang mga tao dito mag-aabaka, hindi lang naman sila magpapalay, hindi lang naman sila maglalati. Pero may maapektuhan dyan yung mga nag-aabaka. Saan naman sila kukuha ng kanilang araw-araw na panggastos? Kasi wala naman, hindi naman pwede iluto yung abaka, hindi naman pwedeng Isaing yung ano. Kasi abaka sila pumunta para makapag-deliver, makabili silang bigas. Kaya sana mga idol, mga nanungkulan sa ating gobyerno, hanap tayo ng solusyon. Magano tayo, magtanong-tanong tayo sa mga technician kung ano yung sakit na yan, bakit nangyari na ganun, para mapuksa natin kaagad. Thank you po. Salamat.